Magluluto tayo ngayon ng pinakbet na walang talong. Ngayon lang kayo makakita ng pinakbet na walang talong. Eh, bakit naman pinakbet na walang talong?
<laughs> No, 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 no.
Eh, yan ang pinakbet na walang talong. Kasi wala nga talagang talong. Naubusan kami ng talong. Unahin natin itong kamote kasi matagal itong maluto. Itong pinakapang-ilalim. Lalagyan natin ng tubig kasi para hindi siya masunog. Konti lang. Muntik kong makalimutan yung kamatis. Lalagay ko lang ang malunggay kasi matagal itong lumambot. Haluin at ilagay naman natin ang malunggay sa ilalim. Isunod natin ilagay ang ampalaya. Siyempre, lagyan na rin natin ng bagoong. Naglalagay din ako ng tomato sauce para medyo mamula ang sabaw at medyo manamis-namis. Ilagay na rin natin ang okra. Dahil walang talong, pwede rin haluan ito ng green beans o ang tawag ay Baguio beans. At luto na ang ating gulay na pakbe. Dahil walang talong, wala ring tea. Pakbe.
<laughs> No, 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 no. <laughs>